Ang leukemia o leukemia ay isang uri ng cancer na maaaring makaapekto sa dugo at mga selula na lumilikha ng dugo. Kaya karaniwan itong tinatawag na cancer sa dugo. Ang kondisyong ito ay hango sa salitang Griego na leukos nang ibig sabihin ay malinaw o maputi at haima nang ibig sabihin ay dugo.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Nagkakaroon ng cancer ang dugo dahil sa paggawa ng bone marrow ng mga abnormal na uri ng white blood cell. Ang malusog na white blood cell ay siyang tumutulong sa paglaban sa impeksyon. Kapag lubhang dumami ang mga abnormal na mga white blood cell sa dugo, maaapawan ng mga ito ang malulusog na blood cell. Dahil dito, magiging napakahirap para sa dugo na labanan ang mga impeksyon at iba pang uri ng mga kondisyon. May mga uri ng leukemia na maaaring iwasan. Ang pangunahing paraan para makaiwas sa sakit na ito ay ang pagbabago sa uri ng pamumuhay. one. Pag-iwas sa ilang uri ng pagkain. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang Western na uri ng pagkain ay maaaring magdulot ng leukemia. Ito ay ang pagpili ng mga pagkaing mayaman sa high-fat na dairy product, mga prinosesong karne, mga refined grain, mga matatamis na pagkain, mga high-calorie na inumin, maging ang mga instant na pagkain. Ang pag-iwas sa mga ito ay makatutulong para maiwasan din ang panganib na magkaroon ng leukemia. two. Pag-iwas sa artificial sweetener. Ang mga artificial sweetener gaya ng sucralose ay natuklasang maaaring magdulot ng leukemia. Subalit, ang pag-aaral na ginawa rito ay sa mga hayop. Ganun pa man, ang pagkonsumo ng sucralose ay napag-alamang pumapatay sa mga mabubuting bakterya sa bituka. Kapag sobrang nabawasan ang mga ito sa tiyan, maaaring maging bukas ang katawan sa sakit na lymphoma. three. Pagkakaroon ng sapat na ehersisyo. Marami ng mga pag-aaral ang nagpatunay na malaki ang magagawa ng regular na ehersisyo para mapigilan ang pagkakaroon ng tumor sa katawan. At sa mga makabagong pag-aaral ay napag-alamang ang tama at regular na pag-ehersisyo ay nakakatulong din sa pagpapababa sa panganib ng pagkakaroon ng leukemia.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!